Walang Palasong Tama.
Kamahalan, narito na po ang pinakamagaling na arkero. Kamahalan, hindi niya lang natalo ang matanyag na arkero sa ating bansa. Ngunit pati na rin ang pinakamagaling sa lima sa ating mga karatig bansa. Tingnan natin kung tunay siyang magaling. Pahintayin niyo siya sa hardin. Opo, kamahalan. Ikaw ba si Robin, ang pinakamagaling na arkero nung nakaraang torneo?
Siyang tunay, kamahalan. Ako si Robin.
Patunayan mo sa akin ang abilidad mo.
Opo, kamahalan. Handa po akong tanggapin ang kahit anong hamon mo.
Kamahalan, mukhang kailangan turuan ng leksyon ang aroganteng arkero na ito. Meron ka bang naisip? Naalala kong hinamon mo rin ang kampiyon ng nakaraang torneo sa pamamana. Hinamon mo siya na patumbahin ang lumilipad na ibon, ngunit saka lamang siya nagtagumpay sa panglimang tama. Oh, oo, naalala ko. Nanalo ang arkero na ito, hindi lamang sa buong bansa, ngunit maging sa karatig bansa natin. Tingin ko'y dapat mo siyang hamunin na patumbahin ang mga ibon na lumilipad sa isang tama lang. Magandang ideya yan. Nakikita mo ba ang mga grupo ng golondrena doon?
Opo, kamahalan.
2 taon na ang nakalilipas ay napatumba ng arkerong kampiyon ang isa sa kanila sa panlimang tama. Ngunit hindi ka lamang nanalo sa ating bansa, ngunit nahigitan mo ang higit sa 100 arkero sa ating karatig bansa. Ipakita mo ang galing mo. Sa isang tama lang, patumbahin mo ang huling ibon sa grupo.
Masusunod po, kamahalan.
Guard, dalhin mo ang arko at palaso. Anong nangyari? Bakit ka tumigil?
O mahirap ba sa'yo na gawin ang hamon na ito?
Hindi po sa ganun, kamahalan.
Bakit hindi mo pinatumba ang golondrena?
Kamahalan, ibinaba ko po ang arko dahil napagtanto ko na matatamaan ko ang huling golondrena nang walang ginagamit na palaso.
Nang walang palaso? Opo, kamahalan, nang walang palaso. At paano mo naman ito papatayin? Sapat na itong arko. At paano mapapatay ng isang arko ang ibon? Paniguradong magagawa ko po ito, kamahalan.
Mag-iingat ka sa mga sinasabi mo, Arkero. Uulitin ko, napatay lamang nung nakaraang kampiyon ang ibon sa panglimang tama.
Alam ko po, sigurado akong hindi ako nagsisinungaling. Imposible! Magagawa ba talaga ng arko mong patumbahin ang golondrinang yon? Hindi pa ako nakakita ng ganyan noon. Maniwala kayo, kamahalan. May isang salita ako.
Kamahalan, mukhang nagmamagaling lamang ang arkero. Imposibleng mapatay niya ang golondrina na walang palaso.
Tama ka. Ngunit naiintriga ako sa pagiging sigurado niya.
Dapat natin siyang turuan ng leksyon dahil dito, kamahalan. Hayaan muna natin siya. Kung matatamaan niya ng walang palaso, bibigyan siya ng gantimpala. Ngunit kung mabigo siya, pagsisinungaling ito sa hari, na karapat dapat na kamatayan. Hindi na siya magmamagaling uli. Ruben, malaking karangalan ang makilala mo ang hari.
Alam ko po yan, Ministro.
Kung kaya, alam mong isang krimen ang magsinungaling sa kanya.
Alam ko po, Ministro.
Matapang ka. Totoo yan. Makinig ka sa aking mabuti, Ruben. Nais ng kamahalan na patayin mo ang golondrina na walang palaso. Kung magagawa mo yan, gagantihan ka ng 100 tael ng ginto. Ngunit kung mabibigo kang gawin ito, gamit ang arko na walang palaso, dapat mong malaman, agaran kang ipadadala sa bertugo at ipabibitay gamit ang pinakamatalas na talim na siyang ginawa para lamang sa mga nangungutya sa hari. Ipabibitay ka sa harap ng mga tao.
Nararapat lang sa'yo, hambog. Umatras ka na kung ayaw mong mamatay.
Oo nga, paano niyo magagawang pumana ng walang palaso?
Kawawa naman siya. Isa siyang bata at talentadong arkero. Magiging maganda sana ang buhay niya pero mamamatay siya bilang traidor sa bansa.
Arkero, Ruben, anong problema? At hindi ka nagsasalita. <laughs> Naiintindihan ko na. <laughs> Natatakot ka na, hindi ba? Tama. Ipinagmamalaki ka ng bansa dahil sa talento mo. Bibigyan ka ng tsansa ng haring bawiin ang mga salita mo at iisipin namin hindi ito nangyari.
Mukhang natatakot na ang arkero na yun. Tingnan mo ang mukha niya.
Tunay na mabait ang kamahalan, niligtas niya ang buhay ng aroganteng yan. Ugo, humingi ka na ng tawad sa hari bago pa magbago ang isip niyo. Hindi naman po sa ganun, kamahalan. Hindi ako natatakot. Nasorpresa lamang ako na makakakuha ako ng 100 tael ng ginto sa isang napakasimpleng bagay na kagaya nito. Hindi ako magkakaroon ng ganyang karaming pera sa buong buhay ko. O Sir Ruben, huwag ka lang magsalita. Gawin mo na ang sinabi mo at nang makita namin ang iyong kagalingan. Diyos ko po, tingnan ninyo. Nahulog na ang golondrina. Ano? Bakit nahulog ng hindi tinatamaan ng kahit na ano? Hindi ako makapaniwala. Natamaan mo talaga ito ng walang gamit na palaso. Napakatalentado mo. Salamat, kamahalan. Pero paano mo ito nagawa? Nais kong malaman. Sa katunayan, ay nasugatan ng ibon na ito ng palaso noon. Paano mo yung nalaman? Matututunan mo kung paano ito lumipad sa tunog lamang nito, kamahalan. Bata pa ako nung natutunan ko ang pamamana. Isa sa mga tinitingnan ko ang kilos ng ibon upang tiyak ang aking desisyon. Lumilipad siya kasama ng grupo, ngunit kakaiba ang postura niya. Hindi matatag, mabuhay. Noong lumilipad sila sa hardin, napansin kong mas mahina ang tunog niya kumpara sa ibang mga ibon. Mula sa postura at tunog niya, alam kong natamaan ang ibon na ito ilang araw na ang lumipas. Noong narinig niya ang tunog ng arko, natakot siyang matamaan uli, kaya binilisan niyang lumipad. Lumala pa ang sugat niya dahil dito, kung kaya't hindi siya makalipad at nahulog siya, kamahalan. Yun pala ang nangyari. Magaling, Robin. Hindi ka lang magaling sa pamamana. Naiintindihan mo rin ang iyong kalaban. Napahanga mo ko sa pagiging kalmado at tiyaga mo sa harap ng pagsubok. Salamat po, kamahalan. Punong Ministro.
Opo, kamahalan.
Dalhin mo ang 100 tael ng ginto bilang gantimpala sa arkerong ito.
Opo, kamahalan.
May kasabihan na kapag nakagat ka ng isang beses, ay dalawang beses ring nag-iingat. Totoo ito sa lahat, maging sa golondrina. Natakot ang ibon sa unang sugat nito, kung kaya natakot ito sa tunog ng arko. Sa takot niya, naubos ang resolbang enerhiya at stamina niya, maging sa trabaho o sa araw-araw na buhay, sa harap ng pagsubok. Huwag kang matatakot, maging matapang ka sa harapan ng mga ito.